So mapagpalang araw sa inyo mga kabukid, magandang araw po sa inyo. So ngayon po ay naririto ako sa aming munting farm, sa aming kalamansian mga kabukid. Dahil ako po ay way back 2021, nagtanim po ako ng kalamansi. At ngayon po ay 2024, mayroon pong kaunti na ako napipitas. Ito po, no, ngayong Marso, February pala, sorry. So ngayong February po ay nakapagpitas na po ako ngayon, paunti-unti. No, may mga tama lang dahil hindi po ako nag-i-spray eh. Ayan, oh, may mga tama. Yan ang problema kapag hindi tayo nag-spray ng mga insecticide sa kalamansi. Eh, ayoko po kasing mag-spray dahil may nagkakaroon ng mahirap yan sa kalusugan. So, ngayon, ang gagawin kong solusyon ay organic fertilizer, organic pesticide yung ating gagamitin. So, yun po, may napipitas na. So, hindi naman po ganun kaselan yung aking buyer ng kalamansi. Kahit papaano, meron pong paunti-unti na kaming napipitas, no? Dahil dito po sa area na to ay meron ng kaunting kalamansi. So, maliliit pa po yung kalamansi ko. Halos isang taon pa lang po. 2 taon. 2021, 22, 23. Dalawang taon, no? So, medyo mabagal lang mga kabukid yung pag-angat ng aking kalamansi na ito. Dahil ito ang problema sa mga kulang sa budget mga kabukid. So, yun po, mapagpalang araw po sa inyo ulit. So, ito yung kaunting kalamansi na itinanim ko way back 2021. So, yan na, medyo malalaki na rin naman. Pero, kakaunti ho ang ano, ay namulaklak siya matapos ng ulan. Dahil hindi po ako kaunti, kulang sa kapital. Kaya ganito ang tinamaan ng kalamansi ko. So, nag-iipon-ipon ako ngayon para po diligin ito ngayong summer at maglagay ng abono at mag-spray ng organic pesticide para no, hindi masyadong balda itong kalamansian na ito sa pesticide dahil kawawa rin yung taong mag-i-spray. Kahit ako, hindi rin ako mag-spray ng synthetic fertilizer. So, naninilaw-nilaw siya. Kulang to sa fertilizer. So, kailangan maglagay ng fertilizer dito. Kahit tae ng manok. Basta yung bulok na. So, yun. Pitas. Hinapitas din pala.
Wala pa nga itong mga bata eh.
<laughs> Hinapitas din pala. Pangit ang kalamansi ko.
Oh.
Ayun o, hala eh.
May na yan. Inauna muna naman yung kuno.
Medyo pangit, no? Ha?
Yung matandang puno.
Medyo pangit, no?
Ayos lang yan.
Ito.
Ganda na nga talbusan.
Yung iba maganda. Ito, pangit ito tulad ko. May sakit ito. Mapunggos ito. Oh. May punggos. May punggos tong ganito. Hindi talaga maiwasan mag-spray ng fungicide. Hindi maiwasan talaga mag-spray ng fungicide mga kabukid. Siguro yun yung hindi natin maiwasan sa kalamansi na hindi mag-spray, no? So yun yung kaibahan ng permaculture sa agriculture mga kabukid. Dahil nandito tayo sa agriculture, kailangan natin gumamit ng mga pesticide, mga fungicide, bactericide, no? Para mapaganda itong harvest. So yun po, no? Kadalasan karamihan naman na may nagkakalamansi, mga nag-i-spray yan ng pesticide, mga synthetic. Hindi mawawala yung mga kabukid dahil hindi po magdadami ang mapipitas kapag ka ganitong hindi i-sprayan. Kung gustong kumita, kailangan talaga gumamit ng insecticide na kailangan gumamit ng insecticide na synthetic para mas mabilis po yung tama. Sa ngayon, sa kondisyon ko, maganda rin naman yung tsura ng iba. Pero yung iba po ay pangit. Talagang naninilaw-nilaw. Tulad nito. Oh. Sama ng tingnan, oh. Oh, may punggos to. Kulang sa abono, kulang sa spray. Ito ang problema. At yun nga po, ngayon ay summer. Naghanda na nga ako ng mga iuhulit natin dito. Maghuhulit tayo dito mga kabukid ng ano, tanim ulit. So dito ay nakapaghulip na ako dito. Ayan oh. Medyo marami-maraming puno dito. Mga batang puno pa. <laughs> Ito yung tropa natin isa. So, ayan oh. Mga batang puno pa ito. Problema ko lang dito ay yun nga, fungicide ang problema natin mga kabukid. So yun lang. So sa ngayon may napipitas dito sa matatandang puno na kailangan i-pruning din. Kailangan na rin i-pruning. Dahil may mga tuyong sanga. Ito yung isa, namimitas na siya.
Hinapitas din pala kayo, no? Patay, oh.
Iwan?
Ha?
Sunod.
Oh.
Nadilig ya. Talaga. Partida pa ya. One hands. Tinaga ko eh.
So yun nga mga kabukid, no, dito sa aking harapan, pinagpuputol ko na po, no, binabawasan ko na bahagya yung mga matataas na puno tulad ng mga guyabano, no, puputulin ko na po lahat ng guyabano para po ma-expose yung ating kalamansi sa init. So binabawasan ko na rin yung mga rambutan at ang itinitira ko na lang ay lansones, avocado at itong kalamansi. Dahil yung mga avocado ko maliliit pa naman. Ito, oh. Maliliit pa naman yung avocado ko. So nasa 8 months pa lang ito, itong avocadong ito. Tapos yung kalamansi ko po ay isang taon na. So yan oh, may mga bunga na nga na pwedeng pitasin eh, oh. So dito po sa area na to, doon kanina tayo galing sa likod, no. Doon po yun sa kabila. Medyo may sakit yung kalamansi doon at mabagal lumaki. Puril, no? Mga puril ang kalamansi doon. Dito man po sa unahan ay medyo matataas na yung kalamansi natin, no? Kasabay na ng mga ito, saging na senyorita to eh. At ito, lansones. At yung iba pa pong lansones, matataas na. So yun yung ginagawa natin dito sa farm na ito, no? So ngayong buwan, February, tag-init. Umulan kagabi at nung isang araw. Pero ngayong February, katapusan, at pagdating ng Marso, siguro mga 3 beses tayo magdidilig ng Marso. At ngayong February katapusan ay magdidilig tayo, maglalagay tayo ng abono dito po sa ating maliliit na kalamansi para makaboom sila, no? Makaungos sila, no? Dahil itong summer na ito ay magpapabagal ng paglaki ng kalamansi. So para mapaikli natin yung growth development nila, mapabilis pa natin. So mag-induce tayo ng, maglalagay tayo ng tubig at fertilizer dito sa ating kalamansian ngayong summer mga kabukid, no? So, pwede mag-fertilizer kapag may tubig. So sasama ko kayo dun sa ating pagkukunan ng tubig ngayon.
Para malaman nila eh. Baka
Yun.
Okay.
May mga bunga pala maliliit dito.
Saan?
Dito. Yung mga bunga.
Mamaya.
Hawaan ka dyan. Sobrang dami. <laughs> Baka makatatlong supot ka.
Tapusin muna namin yung wiper natin.
Sige lang, paano ito? Wala kayong dalang pagkain ay?
Meron.
Meron kayong dala? Ah, buti meron kayong dala.
Tapos tapusin lang namin.
So dito sa area na ito mga bukid ay pinagpuputol ko na yung guyabano ko. So hanggang dito kasi yung guyabano eh. Oh. So dito hindi ko muna puputulin dahil mawawalan ng kanlong agad dahil tatama ang summer. Pero dito putol na lahat yung aking guyabano. So ito, nandito ang kalamansi natin. So ganito po kalayo yung pinagkukunan ko ng tubig dito. Dahil may dumaan dito mga kabukid na irrigation, no? Tubig ng irrigation. Dito pinalagay ng gobyerno. So dito tayo kukuha ng tubig sa ngayong katapusan ng Pebrero. At ngayong Marso ay kukuha pa rin tayo ng tubig dito. Yan, naririnig ko na yung agos ng tubig. So dito manggagaling mga kabukid yung hihigupin nating tubig papunta doon sa dulo. So sinukat ko ito, ito po ay nasa 200 meters bago natin marating yung dulong kalamansian doon. So ito. Yan ang tubig. Punta tayo doon sa kabila. Hindi natin masilip na maayos eh. Dito tayo pumunta. Aray, aray, aray. Yan. Akyat tayo dito. Yan. So dito tayo kukuha ng tubig mga kabukid, no? So yan. Main canal po kasi ito, no? Ito yung main canal ng irrigation dito sa amin, sa Roxas. So ito po ay maswerte. Itong aking maliit na farm. Itong aming maliit na farm ay dinaanan ng ganitong irrigation. So dito tayo magpapahigop ng makina. Tapos dyan po. Dyan nandyan yung ating kalamansian. Kung mapapansin nyo, yung mga, yan, yung mga kalamansi-kalamansi na yan. So yan po yung didiligin natin. So mula po dito sa kinakatayuan ko mga kabukid hanggang doon sa dulo ay 200 meters po yung layo, no? Hindi na 250 meters yung layo papunta doon. So Mahaba-habang hose yung kinailangan natin at yun po ay matagal-tagal ko bago inipon mga kabukid. At nabigyan nga tayo ng hose. No, may nagbigay sa atin ng hose at makina. So, yun. Makakapagdilig na po tayo ngayong tag-init. So, wala po tayong problema sa tubig. Ang atin lang effort ang problemahin natin. No? So, yan po. Dito tayo magdidilig ng ating kalamansi. Lahat ng ating tanim ay didiligin na natin. No? So, ito lansones to eh. Ito guyabano naman to. Papatayin na rin natin itong guyabano ngayong June. So, ito yung lansones natin. Oh, laki na. Oh, laki na po, no? So, ito po yung kalamansi natin. So, dito po, sa area na ito mga bukid, dito ko itatanim yung aking mga punla na ipiniprepare ngayon. No, yung mga punlang itinatanim ko ngayon, punlang kalamansi, na aking hinahanda para po ihulip dito sa area na to mga kabukid. Dahil nabitin po yung budget ko dito eh. So hanggang dito lang yung kalamansi. So pagdating dito wala na. So ngayong taon po, June, magtatanim tayo. So yan. Ito na yung isang taong kalamansi natin. Yan. Tapos dito meron tayong avocado. So yun po, malalaki na oh. So isang taon pa, lalaki na itong kalamansi sa harap natin. So yun po mga kabukid, no, ang ating galawan ngayong araw ay binisita ko lang, no. Pero matindi na rin ang sikat ng araw. Talagang nakakahilo mga kabukid. So ngayong February katapusan, hindi malayong magdilig tayo. Tatlong beses tayo sa Marso, tatlong beses din sa Abril para makapag-abono tayo ngayong tag-init mga kabukid. So yun po ang ating galawan ngayong araw. Hanggang dito na lamang itong ating vlog. Dahil paalis na rin yung ibang tropa natin na namimitas ngayon ng kalamansi. Dahil kakaunti lang naman po yung bunga. Iikutin din namin yung ibang maliliit na kalamansi dito na puno. Iikutin din namin yung mga maliliit dito puno ng kalamansi, yung mga batang puno. Dahil may mga pailan-ilang bunga, no. Sayang kasi rin. Dahil may mga pailan-ilang bunga mga bukid. So sayang din kapag hindi natin napitas. Magagamit pa natin yon pambili ng fertilizer ngayong Marso mga bukid. So yun po, maraming salamat po sa inyong suporta at manonood dito sa ating channel. Sana po huwag niyo kami kalimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para po sa susunod nating pag-usap. So yun po.